Good day mga bossing, ayan, what's up, kamusta? So ito, meron tayong bagong item dito mga bossing, speaker to, ayan, Altice Amplify mga bossing, ayan, na-testing ko na to kanina at uh, napaka-goods mga bossing, napakalakas. So ito, papakita ko sa inyo mga bossing, uh, ilalabas natin. Ayan, ito ang ating speaker mga bossing na napakalakas. Nagulat ako dito sa unit, yung original price nito mga bossing, alam nyo ba kung magkano? twenty-two thousand mga <laughs> bossing. So dito sa atin, alam nyo ba kung magkano lang natin siya ibebenta? For only two thousand five hundred lang mga bossing. Ayan, no? Sa box pa lang makikita mo na mga bossing yung quality ng ating unit. And syempre meron tong kasamang charger mga bossing. Sa sobrang lakas kasi nito. At ayan, tingnan nyo mga bossing, ganito kalaki yung charger niya. So napaka-solid mga bossing nung ating unit na to. Pwede siya sa ating uh, Bluetooth mga bossing, no? So makikita nyo yung uh, feature nito mga bossing. Ayan. So dito yung uh, pinaka power on niya and uh, Bluetooth mga bossing. So ayan, uh, pwede na natin itong uh, i-offer. Ayan, nandito na yung stocks natin. Sa lahat po ng mga nag-order sa atin, yung mga na-P M ko dyan, mga bossing, pwede nyo na siyang pick upin bukas. So ano pang hinihintay nyo? P M nyo na ako mga bossing para ma-avail na itong speaker na to at napaka-solid. Ayan, oh, sa bigat pa lang alam mo na na maganda yung quality ng unit na to mga bossing. So ayan, yung mga gusto ng speaker dyan, pangsayawan, mukhang pwedeng pwede. Sobrang lakas nito mga bossing, dito tayo mapapahiya dito. Yung mga gusto bumili dyan, pwede kayong mag-visit dito sa store. Testingin nyo muna before nyo bayaran mga bossing. Maraming maraming salamat. Peace out muna tayo.